Hype ang New Orleans sa umpisa, kala panalo na pero inatake ni LeBron, mamaw mode sa depensa, pagod si Williamson. Bad trip si Jose Alvarado sa galing ni D'Lo, away na lang ang hanap. Buwis buhay pa si LBJ dito para sa LA Lakers. Bakbakan for the 7 seed sa Western Conference Play-in Tournament, Los Angeles Lakers versus New Orleans Pelicans. Abay start na agad tayo in the first quarter, abay energetic nga ang New Orleans dito sa pag-uumpisa. At talaga namang gustong gusto nilang bumawi dito sa Lakers. Si Brandon Ingram nga ang nanguna sa kanila with 5 points na agad. Pero sinalo naman ng Lakers ang unang punch dito ng home team at sila nga'y bumawi din naman eventually. Nakuha pa nga ang kalamangan ng dahil sa back-to-back 3-pointers si D'Angelo Russell. At talagang naging back and forth nga tayo dito at iba na nga rin ang laruan dito ng Pelicans. Angas pa nga ni Herb Jones dito after ng depensa niya. And then si Zion Williamson lock in na din at pinahirapan nga ang Lakers defense in the first quarter. Maganda ng laruan niya. Pero ganun din naman si D'Angelo Russell, mainit din at the start at mukhang bad trip nga si Alvarado at away nga ang hanap dito kay D'Lo. And after the first quarter, lamang nga ang Pelicans by 8 points, 34-26. Second quarter natin, abay naging 10 nang lamang dito ng home team. Big block pa ni Zion kay LeBron, pero mukhang nagalit nga ang mga dayo dito. Bumawi nga sila ng 9-0 run nila at talagang nagulat nga ang home team at bigla na lang di silang napa-timeout. At itong si D'Angelo Russell, tinatrash talk pa ang mga fans sa arena. At hanggang sa nabawi na nga ng Lakers ang lamang dito nang dahil sa much better defense nila. At ang Pelicans naghahabol na dito, wala na sa kanilang momentum sa laban. Bully ball pang ginawa ni LeBron James, wala ngang palag itong si Brandon Ingram pati na rin si Jonas Valanciunas. Another timeout ang tinawag dito ng home team. At natahimik na nga rin ang Pelicans fans dito nang dahil umangat ng Lakers by 12 points. Salamat kay LeBron, nautake niya pa si Larry Nance dito ng kindat na lang pagtapos. Si Zion abay nahirapan na rin sa Lakers defense at hanggang sa pagtatapos nga ng ating second quarter, abay struggling ang New Orleans Pelicans at ang Lakers nga ay may 10 point lead na, 60-50. At sa ating third quarter naman, sagutan ng 3-pointers ang two teams sa umpisa and then LeBron sinalo pang bigat ni Zion dito, buwis buhay para nga sa charging foul. At talagang ang hindi nga komportable si Williamson dito sa magandang depensa ni LBJ. Daming turnovers ng Pelicans kaya naman timeout na naman ang tinawag dito ng home team. At hanggang sa unti-unti nang lumobo ang Lakers lead, naging 18 points ang advantage nila. Take over mode si LeBron James, offense at depensa, grabe nilalamon nga ang Pelicans team ng buong buo. Kaya naman si Zion pinwersa na rin ang kanyang sarili, nakascore ng 4 straight points, tumawag ng timeout ang Lakers. And then what a move din dito ni LeBron James kay Zion Williamson, nahilo nga siya. At sa pagtatapos nga ng ating third quarter, abay nagpakawala nga ng run itong New Orleans Pelicans para nga makadikit dito sa LA Lakers bago dumating sa ating last quarter.
Fourth quarter natin na ba yung Pelicans sinusubukan ng dumikit ng tuluyan dito nga sa LA Lakers, pero sinasagot nga sila sa opensa kahit hindi nila magawa yan. May 9 point lead pa rin ang Lakers with 9 minutes left. Pero bigla na nga lang din pumutok ang 3-point shooting netong New Orleans Pelicans at eto nga ang lalong nagdikit sa kanila sa Lakers. Naging 2-point game pa ito. Pero with 5 minutes left, timeout nga dito ang Pelicans, 93-89, Lakers 4-point lead. Sumikip na rin ang depensa dito ng Pelicans at ang Lakers abay tumamlay nga sa paglalaro, kaya naman finally natay na ng New Orleans Pelicans ang labang ito. Salamat nga yan kay Zion Williamson. Pero sa last minutes natin, LeBron James, Anthony Davis, and then D'Angelo Russell clutch baskets ang ginawa para nga sa LA Lakers para nga tapusin ang New Orleans Pelicans. Inangasan pa ni D'Lo ang mga Pelicans player dito. Panalo ang LA Lakers, kakaharapin ng Denver sa playoffs.